Hi mga preni! Isa na namang recipe ng kakanin ang ibabahagi ko sa inyo. Traditional ito mula sa ating mga ninuno. Kaya naman buhayin natin ang masasarap na kakanin ng sinaunang panahon. At isa pa, mabilis lang din itong lutuin dahil wala pang dalawampung minuto ay tapos na ito. Magtatabi ako ng isa't kalahating tasa ng kinayod na niyog para sa toppings. Isang malaking niyog ito na kinayod. At maglagay din ng apat na tasa ng hot water dahil galing ito sa freezer. Nakakatulong din kasi ang hot water para mabilis mag-release ng milk. Pigain lang ng mabuti at ihiwalay ang sapal. Tapos salain. Itabi muna. Sa isang mixing bowl, magtakal ng apat na tasa ng rice flour o galapong. Utay-utay lang ang paglalagay ng tubig para mabilis itong haluin. Then maglagay ulit. two cups of water ang kabuuang sukat. I-mix lang ng mabuti hanggang maging smooth. Ganito dapat ang consistency niya mga preni. Then itabi muna. Sa kawali, ibuhos ang apat na tasa ng gata. one cup of white sugar and one third can of condensed creamer. Or pwede nyong pagpalitin ang sukat. Leftover lang kasi ang condensed milk ko kaya ito na lang ang inilagay ko. Haluin at pakuluan ng limang minuto sa katamtamang apoy. Maglalagay din ako ng lemon yellow food color para maganda ang kulay ng ating kakanin. Mix to dissolve. I-add na natin ang rice flour mixture. Bawasan ang init sa mahinang apoy. Haluin ng tuloy-tuloy at lutuin ng hanggang pitong minuto. Dapat ganito ang texture niya mga preni. Ayan, okay na to. Isasalin ko na ito sa greased molder or container. I-flatten lang ng mabuti. Ayan, ganito dapat pantay. Maglalagay din ako sa cups para sampol kung gusto niyo lang itong ipang negosyo. Ayan, ang ganda. Palamigin muna natin. Ilagay ang kinayod na niyog sa kawali. Iset sa katamtamang apoy. At tustahin hanggang sa maging light brown. At kapag nakita mo ng light brown na ito, lagyan ng three fourth cup of muscovado sugar. Or pwede din kayong gumamit ng brown sugar. Lutuin hanggang sa maging crispy brown. Ganito. Yan, okay na. Ang bango. Tingnan natin kung gaano ito kalutong. Dinig nyo mga preni? Hiwain na natin at ilalagay na ang toasted coconut. Kayo na ang bahala kung gaano kadami ang nais nyong ilagay. Since madami ang ating ginawa, pwedeng damihan ulit ang lagay. Takpan natin at kunwari example ko to sa pang-business. Ngayon ay titingnan na natin ang texture. Ayan, pinapaganda ko lang para mas nakakatakam. Ayan oh, ang dami pang natira. Pwede pang itabi para sa ngut-ngutin. Tikman natin.
Wow, ang sarap at ang bango! Kuha din tayo sa naka-slice para makita nyo rin ang texture. Tinikman ko lahat ng sample ko. Try nyo na rin. Kaya kung hindi ka pa nakapollow sa aking page, ay i-follow mo na rin ako para updated ka sa mga reseping ibabahagi ko pa. Huwag kalimutan, cook with love. Thanks for watching. Bye-bye!